So ayan guys magandang gabi Nandito na dito naman tayo at may nabili tayo sa ating uh, black up at saka orange up So ito guys uh, tingnan natin kung uh, sabi daw is pwede sa bakal, pwede sa kahoy, pwede sa tile So ayan guys tingnan nyo pwede din itong uh, mabili nyo ng buy one take one Pwede din isahan lang so depende po sa gusto ninyo So murang mura lang ito so just click the link below para po makuha at makuha Ninyo yung tindahan na pinagbilihan ko nila. So, kitang-kita nyo naman, guys. So, yan is uh, meron daw siyang, uh, ano yan? Meron daw uh, diamond. At uh, kaya pwede siya tiles, pwede siya kaos. So, ayan, guys. Papakita ko sa inyo kasi itong gagawin ko or, yan, papakita ko sa inyo, guys, ha? Kasi itong puputuli natin o kakatingin natin is may mga pako. So, hindi natin mabunot. So, ngayon, ang gagawin natin is gagamitan natin na ng uh, uh, ganitong... Uh, ah uh, item para pati yung pako mapuputol niya. Okay guys, so ayan. So sige, uh, iwanan iwan ako muna kayo dyan guys and uh, magtatrabaho muna tayo guys. So ayan, so susubukan na natin. Ayan, nakikita nyo naman guys. So kulay green and uh, yan, uh, pwede daw sa bakal, kahoy and uh, may nakalagay is hindi uh, uh di ko alam kung anong ibig sabihin ng madi, ma, ma, ma dear Ayan. So ayan, right. ilalagay na natin guys. And uh, just a moment lang guys. Ayan na. Papakita ko sa inyo kung paano siya ah uh, kaganda or ah uh, ano ba ang benefisyon nito. Yan o oh, guys. So, nakita nyo naman guys. Diba? So, na. So, huwag kalimutan. Maging safe. So, ang PPEs. Iwas disgrasya. So, ayan na, guys. Nakita nyo na nga. Pabilisan ko na lang. At uh, yan. Kinakating na natin. Yung uh, ayan. Uh, bulok na kahoy or plywood kasi papalitan natin siya ng bahong guys. So, nakita nyo naman guys. So, ayan. Ito na naman papakita ko sa inyo guys. Ayan, no? Bakal siya dyan. Ah. makapal na makapal yan guys. So, makapal na makapal talaga yan. No? Oh. Kakatingin ko guys. Ah, kakatingin ko. Ayan. No? Oh. So, ayan. Then, papakita ko sa inyo guys. O, oh, ayan. O, oh. di oh, diba? So, parang hindi manatipo yung ano natin. Yung bala. Ayan o. Oh. Buo pa rin. So, pwede daw siya pang tiles, pang plywood. Wow, so maganda to gamitin guys. Isahan na lang, hindi ka na palit-palit. So kaya kung ikaw katulad ko na mahilig mag DIY, mahilig mo ano ang gunung gaw gawin. Yan, so all in one na yan. Kaya check mo na yung yellow basket. Yan. Happy shopping.